Hello, hello. Good afternoon. Costco time again. Andito naman kami sa Costco. Bibili ko ng tubig yung aking anak. Kasi sabi niya, uh, low stock na raw ang kanyang tubig. Kaya bumili kami ng tubig at ang walang kamatayang Starbucks. Pero ngayon, ang kinuha ko vanilla. Hindi na yung mocha. At saka yung palagi yung, yung gusto lang bread. Yung may ano, may pasas. Saging ni Pasing. Yun lang ang binili namin. Yun, panghugas. <laughs> Yun, nasa brown. At saka, kakain na rin kami. Ito, parehas na uh, pizza ang kinuha namin. Gusto niya raw pizza. Isang cheese at saka isang pepperoni. Tapos, isang soda. Kasi yung soda, refillable, one to sawa yan. Kaya ngayon, kainan na. Salamat. Bye-bye.